Another day, another game na naman tayo mga doy. Pagka ganito mga sitwasyon mga doy, huwag kayong mahiyang umuwi. Kasi ang isipin nyo lang talaga, may nakaabang na dyan. O, kita nyo yung ginawa ko, di ba? Hindi ako nahirapang pumunta, bumalik sa pwesto ko. Nilagay kasi ni Moonton yan dyan mga doy para gamitin. Hindi yan dekorasyon.
Wala kaming pakialam!
Naku po, Eudora. Kamang kasi butangan na talaga kita. Sus Mariosep, kawawa naman in taon mga doy. Dumikit sa tore. Nasubrahan ko pala. Yan, tama yung ginagawa mo, Granger. Atakihin natin yung pagong na yan. Wala naman silang magagawa dyan. At nandito din mga doy, gusto din pala nila yung gusto namin. Pero huwag kayong mag-alala. Makukuha ng Granger namin yan kasi mabilis yan mag-retry eh. Agoy doy!
Sayang.
Gusto mo, la asa ta.
Pinupuri pa naman sana kita, pero bakit naman in town ganun? Ibinigay mo yung pinaghirapan natin? At dahil hindi naman ako judgmental ang pagkatao, ah, tatanggapin ko na lang yung ginawa mong pagkakamali.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Naku po, Leila de Lima, bakit masyado kang malalim, doy? Hindi ka tuloy nakaahon. Wala rin talaga akong magagawa sa sitwasyon na yun. Baka kasi madamay pa ako pag ipilit ko yun sa gayon na yun. Pero bago ang lahat, sila muna, siyempre. Sana sa kabila ng lahat, Layla, naging masaya ka. Naku po, naging masaya din pala talaga si Layla, mga doy. Legit talaga mga doy, wala talaga magagawa si Granger sa bagong hero na. Pero kay God kaya may magagawa kaya siya mga doy. Kaya dito mga doy, ginamitan ko na ng advanced technology. As you can see, nadaot naman siya, di ba? Inatake na pala nila yung dakong mananap dito mga doy. Sinabihan ko naman sana talaga sila na wag na kasi lamang naman tayo. Pangit naman yung ganun, pero gusto talaga ng mga kampi ko mga doy, kaya wala na akong ibang no choice. Tinabangan ko pa rin talaga sila. Pero doon lang tayo sa totoo mga doy, labag talaga yun sa kalooban ko. Kasi nga, lamang na nga kami, tapos lalamangan pa namin sila. Ano yun? Di ba pangit naman yun mga doy? Grabe talagang dulot ng Sky Piercer ni God mga doy. Sabayan pa ng glowing one. Tingnan mo yan ha. Makunat yan pero bakit naman in taong ganun? Sus Mariosep, hindi ko nakasalanan yan. Tapos dito mga doy, tingnan nyo mabuti. Huwag kasi kayong pumikit dyan. Manood kayo para makita nyo yung kung paano ko nangyari at nagawa yung savage na to. Ay sorry, nasipyat ako mga doy. Hindi pala savage. Basta manood na lang kayo. At ito na nga mga doy, nagsimula ng bakbakan. At dito nyo na masasaksihan ang tunay na katotohanan kung paano at bakit nangyari to.
Sinabihan ko pa nga yung Layla, sige Layla, parang gusto mo talagang agawin yung pinaghirapan at pangarap ko talaga ah. Kung kaya mo lagi yung tabon. Kung napanood nyo to mga doy, napakaswerte nyo kasi nakita nyo at natunghayan nyo yung buong pangyayari. Kung napanood nyo to, ah, pwede na kayo mag-birthday bukas mga doy. Pero bago kayo mag-birthday mga doy, narinig ko na naman yung victory!